Kanina po, magpalabas na kami ng memo sa lahat ng aming field personnel because violation po yan ng traffic code at ang multa po niyan is 5,000. Baka po hindi alam ng ating mga kababayan na ang multa po niyan ay mahal. Marami kaming na-monitor sa CCTV na nilagyan ng electrical tape, nilagyan ng masking tape. So we admire the Filipino ingenuity. <laughs> Pero I am warning them na ang penalty for this is 5,000. Baka po magulat sila. So pinakalat na ho namin yan. Marami ring nagpapadala sa amin, even kay Chairman Artes, ng mga pictures and videos na may mga ginagawa silang kung ano-ano para makaiwas. So, ibig sabihin po nito, gusto talaga nilang mag-violate. That's why natatakot sila kaya kung anong nung nilalagay sa kanilang mga plaka. But bawal ho yun at ang fine po doon is 5,000.